Yugs, kay linit kay mama. Ginungalan naman ko ya. Pero gid.
Eh, huwag pa to Japon ng anak ko, aw. Ano na oras po? Balkod diri ko lang sa ulaton po.
Ako na nagidya permi. Ang sala sa kwarto namon. Oh, aris tatay gliw. Sugid ko sa bala.
Eh, ari na saw. Nak!
Oh, tay!
Daddy, kagina ta pa ginaulat, bag-o ka lang aw.
Ah, naglalisay laman kami ni Ma'am Tay.
Eh, nak, hambalan ta ka bay, nak, nga hindi kaya maglalis-lalis kay ma'am mo? Nga naglalisay naman kamo, kag ano naman yung ginlalis mo?
Ah, naglalis ko, tay. Kay sala naman kano, answer ko!
Sa ano naman nga answer, anak? Basi sala ka man gituod? Kag ako naman ang muyan to.
Sigurado ko ya, tay. Hindi ko ya pwede magsala.
Oh, <laughs> sugiri ko binak. Parte sa ano naman ang gintes nyo, aw?
Ah, parte sa gamit sa mga balay, tay ya. Kag kung riin, ginagamit.
Hmm, parte sa mga gamit. Ti sa diin kada nagsala.
Nagsala ko, tay, sa paha, kag sanger.
Sa paha kag sanger? Nagsala ka pa, nak. Kasimple malang na. Anong ginsabat mo, aw?
Ikaw, danay, tay, pamangkuton ko. Para mapapatud-an ko kung sala man gid ko.
<laughs> Dayaw ko nga bata. Ibalik mo pa sa ako ng pamangkot. Sige, pamangkot kay sabton ko.
Sige, pero gani ginagamit ang paha, tay.
Siyempre sa dalargo, nak eh. Paha sa dalargo na.
Ah, sa dilargo, dili ah. Di ang hanger naman niya.
Ara naman yan, nak. Ginagamit na yung hanger sa mga bayo.
Ah, parehas gid kamo ni Ma'am Tay. Adlaw-adlaw mo na ginagamit. Wala pa kakabalo.
Adlaw-adlaw ginagamit. Insakto man na. Kay ginagamit ang anak sa mga largo kag sa bayo ta. Din pagid ginagamit na aw.
Ay, lipot siya, tay. Kisam lang na ya, ginagamit sa largo kag sa bayo. Pero ang kada perme, ginagamit mo na. Bakol sa akon.
Agay!
Una to puli ah, lakat ko.